setenta y otso anyos na lola nakapagtapos ng high school sa pamamagitan ng A L S. Ang kanyang kwento, alamin. Sa edad na seventy-eight, natupad ni Lola Salvacion Jurinario mula sa Jaro, Iloilo City ang kanyang pangarap na makakuha ng high school diploma. Isa kasi siya sa forty-five passers ng Alternative Learning System o A L S sa Buntatala National High School. Ano nga ba ang kwento ni Lola Salvacion? Alamin natin yan. Tubong Himamaylan sa lalawigan ng Negros Occidental ang pamilya ni Lola Salvacion. Pang-anim siya sa siyam na magkakapatid. Dahil hirap sa buhay, simula pa nung bata pa siya, isinantabi na muna niya ang kanyang pag-aaral. Ngunit hindi ito naging hadlang para kay Lola Salvacion na tuparin ang kanyang pangarap na makapagtapos. At nitong May thirty, twenty twenty-four, naranasan na niya sa wakas ang pakiramdam ng pagmamarcha sa entablado sa kanyang graduation ceremony. Para kay Lola Salvacion, anghel ang kanyang naging teacher na si Rosnino Pasaporte na gumabay sa kanyang paglalakbay bilang estudyante. Higit sa lahat, labis ng pasasalamat niya sa Panginoon dahil sa pagdating ng mahalagang tagumpay na ito sa kanyang buhay. Sa kabila ng paglipas ng panahon at mga pagsubok na kanyang hinarap, ipinakita ni Lola Salvacion na posible pa ring makamit ang ating mga pangarap basta't meron tayong determinasyon at pananalig. Ikaw, ano ang natutunan mo sa kwento ni Lola Salvacion?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.